Ramdam na rin sa Marikina ang epekto ng pagbuhos ng sobrang daming gulay sa pamilihan. Kaya naman ang ilang vendors doon nagtitinda na ng bagsak presyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Tone-toneladang mga gulay ang nabubulok lang at itinatapon araw-araw. Kaya ang ilang vendor, bagsak presyo nang ibinebenta ang mga panindang gulay para hindi masayang. Hanggang saan aabot ang one hundred pesos mo? Dito sa Provident Village sa Marikina, sakto na yan pambili ng dalawang kilong gulay na pangpakbet.
So ang ginawa ko, inisip ko, bakit kaya gawin kong pakbet na lang, na pakbet set. Lagyan ko ng seven kinds. Tapos binibenta ng one hundred pesos per, per bag.
Ganito kalaki yung balot na tig one hundred pesos sa pakbet set. May mga gulay na kamatis, sili, okra, sibuyas, talong, ampalaya, kamote, saka sitaw. Sa may mga balak naman gumawa ng D I Y na kimchi, twenty pesos na lang ang kilo ng pechay bagyo dito, pati repolyo. Laman nga kasi ng balita kamakailan ang dami ng gulay sa merkado. Ang sabi ng ilan, meron kasing nag-smuggle. Sabi pa sa iba, nagkapare-parehas ang tanim at ani ang mga magsasaka. Aminado rin si Ate Lynette na wala rin silang kita rito. Pero sa ngayon ang importante, may makakapaghain ang tinda nilang mga gulay.
Mahal sa palengke, ang mahal sa talipapa.
Paalala na lang din mga kapatid, na huwag tayo magsayang ng pagkain. Nakakalungkot din kasi. Paalala na lang din mga kapatid, na huwag tayo magsayang ng pagkain. Nakakalungkot din kasi yung ang daming pagkain sa sayang, pero ang dami ring nagugutom. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.